Hi guys! Eto, nagpapader na kami dito sa likod ng bahay namin. Ayan po ang aming bahay. Pinapadera na namin kasi malapit na kaming babalik sa Europe. So, kailangan bago kami bumalik sa Europe, nakapader na dito ang aming lot. Kasi po, uh, open, open na siya dito. Open. So, kung may taong papasok dito sa ano namin, lot, makakapasok kasi wala pang pader. Pero doon na, na, naumpisahan na, ayun, may pader na doon. At saka, uh, medyo mahaba-haba pang lalagyan ng ano, mga hollow blocks. So, ayan, nag-start na sila dito. Doon sa taas, uh, nalagyan na rin ng pader doon sa pinakatuktok. Pero hindi pa siya tapos. Mahirap lagyan ng hollow blocks dito kasi maliit lang yung space at saka ano, matarik dito sa taas na to. So mahirap talaga lagyan. Kaya pagka medyo mataas-taas na yung pader, sabi nila ibababa yung ibang lot, ay ibang lupa na nilagay sa kabila, ila, ibababa yun para hindi madadaanan ng tubig. Kasi bahain to dito eh. Dito dumadaan yung tubig galing dyan sa kabilang lot. Mataas kasi, di ba? Ayan oh, mataas yung lot dyan. Tapos pababa oh. So pag na semento na yan, nalagyan ng hollow blocks, at least maano na, maalihan na siya ng hollow, mga pader, ng mga hollow blocks. Punta naman tayo dun sa kabila. Papasok tayo dun sa um, tawag dito. Ay, dito muna tayo dadaan sa kabilang kalsada. Dito sa likod.
So, ayan guys, oh. Nalag, nabuhusan na ng beam. Tapos, dito nagtanim ako ng mga uh, guyabano, may iba, at saka saging. Doon nagtanim ako. Meron ding strawberry. Tsaka yung mga halaman dyan na iba, uh, tinanim ko na lang din para malamig dito sa aming pinaka-division sa labas ng bahay dito. Kasi mainit dito eh, paghapon na. So, <clears throat> ito yung, <clears throat> ito yung aking brother-in-law. Siya yung taga-mix ng semento kasi marunong siya. At saka kailangan kasi pag yung semento ganyan oh, hindi siya matubig para mas matibay. Ganyan, yan ang sabi ng kuya niya sa kanya. Yung aking asawa kasi maselan talaga yun, mga babies, mga lalabs ko. Maselan yun pagdating sa bahay. Ayan. Nag-ano na sila sa loob, nag-skim coat na sila. So, ito yung sa likodan ng bahay namin. Dito naman, nalagyan na nila ng mga, uh, nalagyan na nila ng pader. Ayan o. Tapos, ito na yung aming bahay. <laughs> Balcony. May bubong na. Tsaka, hindi pa tapos yung aming um, balkon. Ayan o. Malaki, di ba? Ayan na ang tinanggal na yung ano, tinanggal na yung mga scaffolding. So guys, ito yung bintana namin, no. Gusto ko talaga malaking bintana para pasok ang mga hangin. Pag maliit lang kasi na bintana, tapos ano, mainit. Pero dito sa amin mahangin talaga. So ayan ang pintuan namin, lalagyan ng sliding door glass. Ito na ang sala. Yan ang sala. Yan ang kitchen.
Nag-skim coat na sila. Yung asawa ko tumutulong, oh. Doon tayo dadaan sa kabila. Tara. Ayan guys. Pakita ko uli yung aming bahay dito sa harapan. Pasensya na kayo, yung kamera umaalog-alog. Kasi yung inaapakan ko mabato. So ito oh. Yan guys, ang bintana namin oh sa bedroom. So tara, pasok tayo. Ito yung main door namin. Malaki yung door. At ito yung aming window. Ito yung isang C R namin oh. Hindi pa sila nag-skim coat. Pero lalagyan na ng ano. Uh, basta naglagay sila ng bakal. Maingay doon. Ito na po, may pintura na ang kwarto namin. Ayan. Ayan ang bintana namin, no? Ang laki, no? Praise God. Ang laki. Gusto ko kasi malalaking bintana para maraming hangin ang papasok. Ayan ang C R namin. May design. Yan si Foreman. Siyang gumawa ng tiles dito sa bathroom. Hmm, ang ganda. Ang ganda ng bathroom namin. Ayan, oh.
Malaki ang C R namin. Tara, punta tayo sa walk-in closet ko. My walk-in closet. Ayan. Yan si Michael, magaling. Magaling din siya mag, mag-skim coat, magpintura, maglagay ng tiles. Lahat alam niya. Ito ang aking walk-in closet. Gusto ko kasi lahat ng gamit namin na may sariling kwarto. May sariling kwarto ang aking, ang aming mga gamit. Ayan, guest room. Tapos, ito yung may window rin dito. Yung nasabi ko nung nag-vlog ako. Ito naman ang off, opisina ng aking darling. Office yan. Dito siya mag-office. Masaya ako, guys. Malapit nang mas matapos ang malapit nang matapos ang bahay namin. Balik tayo sa sala, guys. Tara. Wait lang, guys, ha. Ayan oh, ang sipag ng asawa ko oh. Masipag talaga yan.
Because I want, I need to put the switches tomorrow, so I need to get some.
Yeah. Masipag yan oh.
Not really here. Very good, huh?
Tinutulungan ko rin siya pag kailangan niya ng tulong. Wow, nice na.
Ah, this brush is really not good. Huh?
Mm-mm. Yeah.
This is a no good brush. It's not good.
Why not?
It's not nice.
Ayan nga pala, oh. Bumili kami ng bagong vacuum. Nasira kasi yung dating vacuum namin. Ito, oh. Ito naman si Jimenez, oh. Nag-skim coat siya. Kapelyedo ko siya, guys. Jimenez din, apelyido niya. Tara, balik tayo sa sala. Maingay kasi kanina, eh. Tara, balik tayo dito sa loob.
Ayan, malinis na. Dito yung kitchen ko. So, pag habang nagluluto ako, hmm, may bintana. Dito kasi yung hugasan. Tapos may bintana. O, makikita ko yung mga, yung dagat. Mga, <laughs> makikita ko yung dagat, di ba? So, lucky talaga kami ng asawa ko na ito yung nabili namin na lot. Perfect sa amin. As in. Ito guys, si Ramel, ah, Romel. Magaling siya guys. Marunong siyang gumawa ng gate, lahat alam niya. So, pag kailangan nyo, pag magpagawa na kayo ng bahay dito sa Daklapan, mag-send lang kayo ng message sa akin para masabihan ko kayo or para mabig, maibigay namin sa inyo yung mga nagtrabaho dito sa amin. Kasi magaling talaga sila maggumawa ng bahay. Oo. Si Romel marunong mag-drive, kaya kung kailangan nyo ng driver, yan, marunong din siya. Oo. Ayan naman si Ramsey. Si Ramsey tahimik lang. Magaling din siya gumawa ng bahay. Ayan, pag kailangan nyo ng ano, mga workers. Ito naman si Alan. Ayan. Pautang, ma'am. <laughs> Joke lang. Ano siya, magaling, magaling din siya. Maingay. Lalabas na tayo. Maingay. Maingay doon. Kaya labas na tayo, no? Tara. Nako guys, kung alam nyo lang kung gaano kahirap magpagawa ng bahay. Mahirap. Mahirap talaga. Yung gastos namin every week, two hundred thousand plus. So, sa loob ng isang buwan, mahigit one million ang gastos namin. I-vlog ko yan guys next time.